Matt Lozano at Daniela Stranner, naging close sa labindalawa oras na biyaheng pa-Bicol. Behind the scenes ng E The Last Goodbye, isang road trip ang naging simula ng isang bagong pagkakaibigan. Sa unang pagkakataon na nagkasama sa iisang proyekto, agad na naging close sina Kapuso actor Matt Lozano at Kapamilya actress Daniela Stranner. At alam niyo ba? Sa loob lang ng labindalawa oras na biyahe, marami na silang natutunan tungkol sa isa't isa. Welcome back to the Star Pulse Z, mga kapamilya at kapuso. Ngayon, silipin natin ang naging masayang biyahe at kulitan ng bagong tandem na sina Matt Lozano at Daniela Stranner habang sila ay papunta sa Camarines Norte para sa pelikulang The Last Goodbye. Hindi sila nag-eroplano. Instead, isang mahigit labindalawa oras na van ride ang kanilang dinaanan, isang road trip na naging tulay para mas makilala nila ang isa't isa. Isipin niyo yon, first time niyong magkatrabaho, tapos labindalawa hours kayong magkasama sa isang sasakyan. Kung hindi kayo magka-vibes, awkward yun, di ba? Pero iba ang nangyari kina Matt at Daniela. Ako kasi, syempre yung role mo sa past, show mo, hala, baka masungit. Pero super sweet niya nung first time namin magkakilala. Akala ni Matt, suplada si Daniela dahil sa mga past roles nito, pero laking gulat niya na super sweet pala ng aktres. Kitang-kita naman na Matt is such a sweet guy. Ang dating sa akin, magka-same age, super nag-vibes kami, ang bilis niya pong maka-vibe. Sa kabila ng init, pagod, at mahabang biyahe, ang pinaka nabuo sa kanilang dalawa? Isang tunay at organic na connection. Kung sa pelikula ay The Last Goodbye ang title, sa kanilang biyahe naman ay The First Hello, isang bagong simula ng pagkakaibigan, at sino ang nakakaalam? Baka sa susunod, may bagong tambalan na tayong aabangan. Ayon sa aming source, habang nasa van, nagka-fast talk, kantahan, at kwentuhan pa sila tungkol sa mga pangarap, paboritong pagkain, at life goals. Grabe, parang real talk lang. Ang gaan ng trabaho kasi komportable na sila sa isa't isa, parang matagal na silang magkaibigan. Kung labindalawa oras pa lang ay ganito na sila ka-close, ano pa kaya kung weeks or months silang magkatrabaho? Abangan natin ang tambalang Matt at Daniela sa pelikulang The Last Goodbye. Siguradong may kilig, may iyakan, at maraming firsts. Kung gusto niyo pang malaman ang behind-the-scenes story sa favorite niyong mga artista, don't forget to like, share, and subscribe. At i-comment niyo rin kung gusto niyong makita ulit sa isang project sina Matt at Daniela.